Hi guys, amazing na buhay. Nandito na naman tayo sa ating manukan. Ayan. So ang ating topic for today is about Dong Tao. Ayan, ito po yung ating mga Dong Tao chickens. Ayan. Ito si Fiona. Ayan, ito si Diego. Ayan. Si Fiona at si Diego. Ayan. Ito guys, oh. Nangitlog na naman. Yan. Hindi ko pa kasi nagagawa ng pugaran, kaya ito ginagawa nila. Ito, hinuhukay niya. Ano. Makita nyo? Mas malalim yung portion na yon. Yan, kasi hinuhukay, naghuhukay siya, tapos doon nangingitlog. Ayan. So ito po ay itlog ng Dong Tao. Ayan. Ayan. Itlog po ng Dong Tao yan. Ito po ay pangwalong nakolekta ko na guys. Pangwalo na to sa itlog na nakokolekta ko. Ayan, pakainin ko muna sila. And then meron tayo pag-uusapan. Ayan guys, papakainin muna natin sila. So, ito pinapakain natin, ganun din, no? Kung ano po kinakain ng iba, yun din na kinakain nila. Oh, ayan, oh. Sige, ubusin niyo yan. Ito pa. <laughs> Ayan. Nakita niyo naman guys. Maganang magana kumain yan ng darak sa mais. Madre de agua. And ito, asin na lang to guys. Asin na lang nilagay natin. Yan, dapat yan may molasses pa. Kaya lang hindi naubusan tayo ng molasses. Ayan, so asin na lang muna saka Madre de Agua at darak sa mais. Ayan. Nakita niyo naman, no? Diba, Dong Tao yan guys. Dong Tao pero nakain lang ng mga ganyan na mga organic na pakain. Katulad ng Madre de Agua nga at darak sa mais. Yan. Ito naman guys yung ano, habang kumakain sila. Ito po yung mga sisiw natin na kabir noon na na-hatch noong November 28, 2023. Ayan, so in-scratch pen ko na sila guys. Hindi ko na sila pinagtatagal sa kulungan kasi yung last time nga, yung last batch nga ay tatlo po yung na-damage, yung isa ay namatay. Dahil po sa cannibalism, yung nagtutukaan sila. Ayan, so ito, in-scratch pen ko na muna. Hindi ko pa kasi pwedeng ilipat ito sa free range kasi masyado pa silang bata, saka maliliit. Eh, malamig po ang panahon ngayon, baka sipunin. At saka medyo agrabyado pa sila sobra kasi mas matatanda yung mga kasama nila doon. Kaya dito muna sila, at least sa lupa yung kanilang ginagalawan, Kalkal sila, na da-divert yung attention nila sa pagkakalkal ng lupa and mas maaliwalas yung kanilang kinalalagyan. And then ito, safety sila kasi nasa loob sila ng, ito po yung dating breeding pen natin ng mga Rhode Islands. And then ngayon po ay yung mga Dongtao na lang ang nandirine. Nandirine. So ito, pag-usapan natin uli yung kanilang itlog. Ayan. Let's get the egg. Ayan guys. Ayan. Ayan, sorry guys, madumi ang kamay ko. <laughs> Ang dumi ng kamay. Kasi syempre, nasa farm tayo eh, di ba? Alam namang ano, malinis yan. Ayan. Ito guys, oh. Pagmasdan nyo maigi yung itlog po ng ating Dongtao chicken. Maliit lang, oh, maliit lang. Ayan, oh. Itlog ni Fiona. Maliit lang siya, diba? Ito guys, sa tingin ko ay ganito na talaga kaliit ang itlog nila. Ganito lang talaga. Kasi pangwalo niya na ito eh. Nung una, ganito kaliit, sabi ko, baka dahil unang itlog. Una hanggang tatlo pangatlong itlog niya, sabi ko baka dahil bata pa at unang itlogan niya. Kaya lang, ito pang walo na guys. And ganito pa rin kalaki. So I assume na ang itlog po ng Dongtao ay ganito lang talaga kaliit. Ayan, so ganito itsura. Ayan. Ayan siya, nakita niyo yung kamay ko. Ayan. Kumpara natin sa itlog ng Rhode Island. Para makita niyo mabuti guys. Ayan. Ayan guys. Diba? O, nakita niyo yung diferensya. Lapag natin. Ayan. Ay, pangit pala. Hawakan ko na lang. <laughs> Gusto ko kasi pakita ko kumakain eh. Habang pinapakita ko itlog nila. Ayan. Ayan guys, so nakita niyo yung diferensya ng itlog ng Rhode Island. Yung isa, ito. Ito, itlog ng Rhode Island. Ito, itlog ng Dongtao. O, di ba? Nakita niyo yung diferensya. Mas maliit. Saka mas puti yung Dongtao. Yung sa Rhode Island, mas brown. Ayan. And syempre, kung bibili kayo ng ano, yung itlog sa palengke ba, yung puti ba, yung itlog ng White Leghorn, eh syempre di hamak na mas malaki yun kaysa rito sa dalawa na to. So doon pa lang ay manonotice nyo na, kung kayo po ay familiar sa itlog ng Dongtao, manonotice nyo na na hindi itlog ng Dongtao yun, yung nabibili sa palengke na puti, kasi malalaki yun. Yan. So ito, pinapakita ko guys, ito po yung itlog ng Dongtao. Yan, bakit ko ba pinapakita ito? Yan, kasi guys, marami pong nangi-scam ngayon ng itlog ng Dongtao.
Ayan, kasi pati nga yung idol ko na si Dexter ay nadali, si Dexter's World. Isa po yun sa ina-idolize ko mga vlogger. Pati siya po ay nadali. Ayan, so nasa vlog niya po yun. Umorder po siya ng Dong Tao eggs. Ang ipinadala sa kanya ay yung itlog sa ano, nabibili sa palengke. Wala stick na, yung tag sa 10 piso. 10 piso, 10 <laughs> piso ang isa. Yung ano, walang similya yon. Itlog ng white leghorn yun. So yung po pinadala sa kanya guys, kaya marami-marami talaga nanloloko ngayon online. Kaya ito, sana ingat-ingat tayo. Ipinapakita ko po ito para po doon sa mga nagbabalak pong bumili ng fertilized egg na Dong Tao. Ito po yung itsura ng yan po yung itsura ng itlog ng Dong Tao. Ayan guys ah. Ayan, ito, itong maliit. Ganyan po itsura niya na. Ito, sigurado na ako na ano, I assume talaga na ganito na talaga kaliit ang itlog nila kasi pangwalo niya na ito. Ayan. So guys, ingat lang ha, ingat lang po tayo sa pagbili po ng fertilized egg online. Pero kung akong tatanungin nyo guys, wag ng fertilized egg eh. Kasi alam nyo ba, ang Dong Tao po kasi ay mahirap po kayong mahina po masyado, mababa po masyado ang fertilized egg nila. Kasi ang rooster po, katulad nito ni Diego, hindi siya masyado makasampa kay Fiona. So mahirap kasi yung malaki yung paa nila guys, malaki. Ayan oh. Lalo na yung mga Dong Tao talaga na talagang may mga triple XL yata or double XL, yung talagang malalaki ang paa. Hirap po talaga sila sumampa. Kaya ang fertilization po ng kanilang itlog ay mababa talaga. Kaya kung bibili po kayo ng fertilized egg online, masyado pong risky na it's either ang makuha nyo po ay hindi fertilized or itlog po na nabibili sa palengke kung kayo po ay hindi pamilyar. Ayan, so mas maganda po, may mga nagbebenta po ng mga 1 day old. Ito nga pong dalawa na to, nabili ko to kay Sir Sarge Biador. Yan, shoutout kay Sir Sarge Biador, isa pong legit Dong Tao breeder. Nabili ko po ito 3 weeks old sila. 3 weeks old. So, at least doon ay makikita nyo na talaga na Dong Tao yung inyong binibili kasi makikita nyo na kaagad yung paa sa ganong edad, 3 weeks old to 1 month old, ay visible na visible na po talaga yung kanilang pagka-Dong Tao. Yan, para maiwasan po natin yung maloko tayo. Ako maraming beses na rin po ako nadali. Ito, para po doon sa mga hindi pa naloloko <laughs> at hindi pa na hindi, at Hindi familiar po sa itlog ng Dongtao. So ito guys, ang itlog ng Dongtao. Ayan, pinapakita ko sa inyo para po kayo ay maging familiar sa itsura ng itlog ng Dongtao. Ayan. And sige pa rin ang kain nila, nakita niyo naman. So ito guys, oh, nakita niyo naman, Dongtao, mamahaling manok. Yan lang pong pinapakain ko. Darak sa mais, Madre de Agua, asin, and kung may molasses, may molasses. And yet, nakakawalong itlog na ako sa kanya guys. Nakakawalong itlog na, di ba? So, ang ano lang, ang problema ko lang si Diego. At mahina pang sumampa si Diego. Hindi ko siya nakikita sumasampa. At pag hina-handbreed ko ay hindi rin siya, o ano siya, umuumang siya, kaya lang hindi siya tumutuloy. Kumbaga, ano pa, wala, kulang pa sa L. <laughs> Kulang pa sa L. Ayan. Yung mga bata pa naman. So, bigyan lang natin ng mga konting buwan pa. Pero hindi natin alam guys kung sumasampa siya paminsan-minsan. Baka naman may pagkakataon na sumasampa siya kasi nangingitlog si Fiona eh. Patuloy ang kanyang pangingitlog eh. Ito nga, nakakawalo na tayong itlog kay Fiona. Ito naman, isinasalang ko na rin sa incubator guys. And then kinakadling ko to. Yung mga nauna nga, ikakadling ko yung pagtungtong ng 10 days para makita natin kung may similya. Yeah, pero yan, sinusubok natin na ano, isa lang pa rin sa incubator. Isinasama natin to sa lakas ng hangin guys. Oh. Lakas ng hangin, pasensya na. Sinasama natin sa mga itlog ng Rhode Island. Ito nga, ito ay kalalabas na kayo na, kakakolekta ko lang. And yan, isasabay-sabay na natin yan. And then, again, ito po yung ating mga Dongtao chickens. So, doon po sa mga interesadong kumuha, yun nga po, advice ko, wag na po sa fertile eggs guys. Masyadong risky po na madali kayo pag fertile eggs. Doon na po kayo sa mga sisiw para sigurado kayo. And kung may budget naman kayo, kung malalim ang inyong bulsa, eh, sa malalaki na. Yung mga RTL na ba, o, di ba? Kung talagang may budget kayo. Kung gusto niyo po talaga mag-alaga ng Dongtao. Ayan. Ayan guys. Ayan guys, so sana po ay makatulong po itong information na to doon sa mga bago pong nagbabalak mag-acquire ng Dongtao chicken. Ayan, so again, nakita niyo po. Ayan, ito po yung itlog ng Dongtao. Ayan, ito po yung itlog ng Rhode Island. So imagine niyo na lang po yung nabibili sa palengke, puti, mas malaki. So di ba? Mas madali po i-differentiate. Pero ito, ganito lang po kalaki yung itlog ng isang Dongtao chicken. Ayan.
Yan, so maraming salamat guys sa inyong panonood. Muli, maraming salamat po sa mga solid kabokals and sa mga silent viewers ko po, maraming maraming salamat. And syempre sa ating kaibigan po na si Sir Boyet. Yan, Sir Boyet, shout out from US. Yan, so ito po. So yan, kumakain pa rin sila hanggang ngayon. Yan, so sa mga bago po sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po ay mag-subscribe na kayo. And then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!